Nagpasa naman ang ilang mga mambabatas ng mga panukala para masigurong direktang nakararating sa mga Pilipino ang mga tulong pinansyal na ibinibigay ng gobyerno. Si Kate Renya, una sa balita.
Ilang serye ng panukalang batas ang sumalang sa deliberasyon na nakatuon sa pagpapalakas ng proteksyon at pagpapabilis ng serbisyo at tulong para sa mga benepisyaryo. Sa pagdinig ng Committee on Social Services, unang tinalakay ang House Bill No. 606 ni Bataan 1st District Representative Antonino Roman III at ang House Bill No. 5091 ni Chairperson Chino Miguel Almario. Layunin ng mga panukalang ito na patawan ng mas mabigat na parusa ang sinumang manghihimasok, kukuha o maglilihis ng pondo na nakalaan para sa mga benepisyaryo ng social services programs ng gobyerno.
Bilang na ang mga araw ninyo at hindi namin papayagan na samantalahin ninyo ang kaawa-awang sitwasyon ng ating maralitang kababayan.
Nagbahagi naman si Representative Tony Roman na may mga pagkakataon umanong naghahatian ng ilang opisyales sa ayudang nakukuha.
Kasi may pakinabang din yung beneficiary. Bukod doon sa kapiraso na nakukuha niya, pinapadali yung proseso. Minsan, garantisado sila, basta hati tayo, palagi ka na sa listahan. O di kaya, hindi ka napipila. Di ba? So yung hassle, yung pagpila, nawawala. So in exchange for that, papayag sila.
Bukod dito, isinusulong din ni Representatives Javier Miguel Benitez at Edvic Yap ang panukalang bawasan ang red tape at pasimplihin ang mga dokumentong kailangan para mas mapadali ang pag-access ng publiko sa mga tulong pinansyal ng pamahalaan. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago, Kate Renya, AlaUnaSaBalita, Congress TV.